Tahimik ang trabaho pero malalim ang kwento. Dati nangangarap lang ako makapag-abroad. Ngayon, nasa Japan na ako. Isang simpleng mekaniko. Bawat patak ng langis, puhunan para sa kinabukasan. Walang maliit na trabaho basta may malaking pangarap ka. Kagaya nitong bagong filter, oil filter. Parang yung pangarap mo din na bagong buhay, bagong pangarap at bagong kinabukasan. Pagod? Oo, pero bawat pawis may kapalit na ginhawa. Disiplina, tiyaga, kalinisan, at pagrerespeto sa kapwa. Yan ang mga natutunan ko dito sa Japan. Dito sa Japan, mga high-tech ang kanilang kagamitan. Katulad nito, kahit mga truck, kaya niyang itaas at kaya niyang ibaba. Ganito ka-high-tech dito sa Japan. Kaya yun din ang isang rason kung bakit gusto kong mag-Japan. Para sa pamilya, para sa kinabukasan, at para sa pangarap.
Pilipino ka, kaya mong mangarap, kaya mong umangat, at kaya mong abutin ang inyong pangarap. Kaya ikaw, kagrasa, kamekaniko dyan sa Pinas, kung malaki ang pangarap mo at nangangarap kang mag-abroad, PM mo lang ako. Matutulungan kita at ibibigay ko sa iyo ang mga legit na agency na pwedeng pag-applyan dyan sa Pinas, katulad ko rin. Nagsimula din ako sa wala, pero dahil baon ko ang malaking pangarap ko, yun yung nagbibigay lakas sa akin na kailangan kong gawin para maabot at marating kung ano ang pinapangarap ko sa buhay. Kung nagdadalawang isip kang magtrabaho sa Japan, ito na ang sign mo, kabayan. Paghandaan mo, kayang-kaya mo rin. Kung kinaya ko at kinaya ng iba, siguradong kayang-kaya mo na yun. Kasi Pilipino tayo, tayo yung taong palaban para sa pangarap, para sa pamilya, at para sa kinabukasan. Ako si alias PHILJAP Mechanic. Isa lang ako sa maraming Pilipino na nagsimula sa wala, pero patuloy na lumalaban para sa pangarap. Kabayan, kagrasa, kamekaniko, mag-subscribe ka na kung nagustuhan mo itong video para update kayo sa mga susunod nating video. Salamat po.